Malapit na ang graduation. Pero teka, maninindigan ka ba sa tama o magpapadala ka sa shortcut? Si Moses, nakita niyang inaapi yung kapwa niya. Ayun, pinagtanggol niya. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Pagtatanggol niya, mali yung paraan. Eh ikaw, kapag may nag-abot sa'yo ng kodigo sa exam, tatanggapin mo ba? A. Yes, idaan sa daya. O B. Idaan sa sipag. Three tips para manindigan sa tama, lalo na ngayong graduation. Tip number one, develop courage and convictions. Pag mali, mali, mas okay ang bumagsak ng tapat kaysa pumasa ng may daya. Tip number two, be wise in taking action. Si Moses nadala sa emotion at sumobra. Sa graduation, huwag magpanik. Review lang, tiwala kay Lord at laban lang. Tip number three, accept consequences and learn. Minsan mahirap ang tamang daan, pero tandaan, mas masarap ang tagumpay kapag ka may integrity. Kaya sa love, sa buhay at sa graduation, piliin ang tama. Huwag magpadala sa shortcut. Manalig kay Lord sa bawat desisyon.